Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, nagsisimula na yung mga laglagan blues. But uh, this is good for the country. Ah, sana marami pang uh, marami pang maglalabas na mga uh, mga detalye ukol dito sa sino mang kumikita sa mga flood control projects na yan. So on the part of the D P W H, itong uh, former uh, Public Works Secretary si Manuel Bonoan ay uh, parang tumapang na kasi sa nakikita naman niya siguro wala naman siya mawala. Eh, ngayon na wala ng control sa kanya mga mga uh, kongresista o mga senator. Kumbaga uh, ang kuwan na lang niya, ang worry na lang niya ngayon kung saan siya maglaro ng golf at uh, kung uh, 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 sinong kasama niya maglaro ng golf. Kasi kung sekretary ka, ang daming gusto sumama sa'yo. Kung hindi ka na sekretary, pero samahan kita. Dati ko kalaro ito si, si uh, Secretary Bonoan. Samahan kita, sir. Ah, maglaro. Wala na kayo. <laughs> Wala na, <laughs> wala na kayong, kuwa, wala na mga chuchua sumasama sa inyo. Ah, kuha nito eh, da, adik na adik ito sa golf. Pero maganda, sir, ha? Ngayon, uh, kuha na niya, sinabi na niya yung, uh, yung uh, binulgar na niya na wala naman sila talaga <laughs> kinalaman sa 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 bike, sa insertion sa BICAM, kundi ang uh, kasi kahapon ang flow ng discussion ng mga kongresista ah, ay parang uh, uh, biniblame pa nila yung Department of Budget and Management, yung kung saan original nang, nanggagaling ang budget bago ito i-deliberate o i-approve ng ng Kongreso, ng Senado, pati yung Appropriations Committee and the Finance Committee. Uh, sinasabi nila, hindi, nanggaling talaga yan sa National Expenditure Program ng Malacanang. <laughs> Parang inako, binabalik pa nila ang sisi kay Marcos. Pero sa, sabi pa nga yung iba, hindi, galing yan sa D P W H. Kaya sinabi ng Bonoan, wala kaming kinalaman dyan. Kayo yan. Kung meron man insertion, kayo yan. Hindi kami ang gumawa niyan. Every year since twenty twenty-two, kayo ang mahilig mag-insert. So parang nilaglag na rin niya si Senate President Chiz Escudero, si House Speaker Martin Romualdez, si Finance Secretary ng Senado dati na si Grace Poe, at si Appropriations Committee Chair Zaldy Co. Yan ang maganda. Kaya sige, ah, sir, birahin mo na. At in relation to that, ito rin si uh, Malabon uh, Congressman Toby Tiangco, pinangalanan na rin yung dalawang party list na kumita dyan, yung Ako Bicol At Bagong Henerasyon Party List na kumita daw ng two billion in uh, in uh, insertions. Ha? Uh, so we will go there later on. Pero una, i-play na muna natin itong ambush interview ni Manny Bonoan ukol sa kung saan ba talaga, kung saan ba nag, talaga nag-originate yung mga insertions na yan. Kasi sa hearing kahapon, ha, ang daming congressmen pilit na inas- isinasaksak yung narrative or yung angulo na ang nag, nag, nag-insert ng mga project ay yung mga district engineer or yung secretary ng Public Works o kaya Department of Budget and Management. Ah, kaya buti naman itong si uh, si Manny Bonoan na ngayon wala ng control sa kanya, mga BICAM, whatever, uh, ready na siya para sabihin, hindi, wala kaming kinalaman dyan. Ah, kaysa naman siya maipit, ah, nilaglag na niya yung mga uh, responsable talaga sa insertions na yan. At panoorin natin to.
Tingnan natin kung ano yung maibigay doon sa, kwan, sa uh, validation team namin.
Sir, do you still maintain na hindi po kayo involved sa any corruption kahit po nag-resign po tayo?
Hindi po. I can shout. Hindi po ako involved.
Sir, sa tingin niyo po ba malinis kayo, sir? Uh, could you prove yourself po ba na kayo po ba ay malinis, wala kayo tatago sa anumang investigasyon, sir?
Excuse me. Opo. Opo.
May maituturo ba kayo, sir, na involved?
Abay, wag na.
Sir, bakit po? Ba't po kayo, ba't hindi wala kayo ituturo, sir? I mean,
Ay, wala na po ako sa department eh.
I mean,
Pero sir, ba't po kayo nag-resign?
Uh, for, for transparency, accountability.
Mhm.
Sorry, sorry po.
Kay sir yata. Sir, dito yung uh, Sir, dito lalabas.
Resign. Sorry, sorry.
Sir, sa inyo po ba yung nalaglag? Ay, hindi.
Ito pa, ito pa, ito pa, dalawa.
Aray ko, aray ko. May isa pa, may isa pa.
Sige po.
Pero sir, hindi po ba, ano?
Ay, thank you pala ha kay Tina Perez ng G M A seven ha, uh, for this video ha. Personal video ni Tina Perez na nakasama ko rin yan nung reporter ako ng Philippine Daily Inquirer. Ha, nakasama ko rin yan covering the House of Representatives ha. So, naging reporter rin tayo dyan during the time of uh, former Speaker uh, uh, Joe De Venecia. At uh, kasama namin, ah, kasama namin mga bagitong reporter, si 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 Kwan, yung kapatid ng mga Remulla. Si sino pa to, yung naging broadcaster rin. Kasama rin namin dyan si Erwin Tulfo, bagong reporter rin. Si uh, kapatid ni Kwan, ni uh, ni uh, Senator Risa Hontiveros. Si Kwan, uh, si Hontiveros, ano pa pangalan? Pagkalinawan na ngayon eh. Yun, ha, <laughs> mga kwan namin yan. Yan, si, si Anthony Taberna, si Gerry Baja, mga dating uh, Congress reporters yan. Okay, uh, tuloy tayo. Thank you, Tina, ha, for this video.
I mean, nung nangyari sa inyo.
Uy, lalabas na nga. Wait lang, padaanan na natin si sir kasi wala naman na pwede, wala naman na magtatanong.
Ah, excuse me.
Ano pa ba?
Ay, nalaglag yung bola. Sure na ghost flood control projects apart from P L?
Alin, alin?
Gulo.
Yung sabi niyo na sure na flood control projects, ghost flood control projects apart from P L?
Meron pa isa yata, meron pa.
Saan po yun, sir?
Sir, mababa.
Ah, Bulacan din?
Bulacan.
Tol, pahawak na mic ko.
Bali, nagsasalita pa si Secretary.
Guard, guard, guard.
Huwag kayo magtulak.
Kanina na parang medyo na-miss po kayo ni um, District Engineer Alcantara. Ano po yung napag-usapan niyo po kanina?
Huwag mo hawakan.
Konti lang.
Lalabas tayo, lalabas tayo.
Pero so far po ba sa naging pamumuno niyo po, wala naman po ba naging um, anomalya o mga nakita kayo tungkol po sa mga programa sa Bulacan po?
Huwag mo hawakan, ha? Eh, sir, so sinas sir, sinasabi niyo ba na ang ang BICAM ang may kinalaman sa insertions? Wala kayong kinalaman dito?
Yes po, yung mga yung mga insertions. Yung insertions po actually kwan, sa BICAM lang po.
Mm-hmm. Ang namimili ng mga proyektong ito?
O hindi naman kami kasama kasi. Michael, Michael. Sige pare.
Pag yung pag
O yung sabi niya, yung insertions, BICAM lang gumagawa niyan. Ha, sir, ano masasabi niyo sa mga insertion? Sinong, sinong gumagawa ng mga insertion? BICAM lang. O BICAM lang. Eh sino sino ang head, sino ang uh, ang nasa BICAM, ha? Uh, dapat 'yan, ang nasa BICAM, andyan yung Senate President, andyan yung Finance Committee Chair, andyan yung, at kasama yung mga senators na na-appoint ka isama dyan sa BICAM, at at open dapat ang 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 session niyan, uh, on meetings niyan, at, at kasama rin dyan yung Senate President, Finance Committee Chair, uh, House Speaker, and Appropriations Committee Chair. Pagtapos uh, yung iba pa mga kongresista at senator. Pero ang ginawa since time ni ni uh, ni uh, Speaker Romualdez, meron uh, big meeting ang BICAM uh, para ilagay yung mga insertions, pero meron small committee meeting na tinatawag nila. Yung sila-sila na lang, tayo-tayo na lang. Yan sa'yo, yan sa akin, yan sa'yo, yan sa akin. Sila-sila na lang. Diyan, diyan ginagawa yung mga blanco, yung mga double budget, yung sinasabi ko sa inyo, isang project, taon-taon bina, nilalagay ng budget kahit tapos na ang project, or isang isang ghost uh, ghost project na taon-taon rin nilalagay pero walang ginagawa. Ganyan. Yun na yung maliit. Yung sila-sila na lang, di ba? Naalala nyo, nag-leak pa nga ang House na pumunta pa si Escudero sa office ni, uh, ni Romualdez sa House on a holiday pa. So sila-sila na lang yun. Kaya sabi ni Bonoan, eh sila-sila lang man yan eh.
In short, sila lang yan, Chiz Escudero, uh, Grace Poe at Speaker Romualdez at Zaldy Co. Yun. Buti naman, nilaglag na sila ni, uh, ni siyempre, itong si Bonoan, nothing to lose eh. Nothing to lose. Wala na siya eh. Wala na siya, wala na siya problemahin sa mga sa mga uh, confirmation, ha? Uh, kumi- wala na, commissioner appointments, wala na. Kuwan na lang, <laughs> kuwan na siya. Ah, free man na siya, golfer na lang. Sige, tuloy tayo.
Ng mga contractors yung pagpopondo po sa mga proyekto na ghost nga?
Ay, hindi ko alam sa'yo.
Paano nangyari yun, sir, na nagkaroon ng mga projects doon, ng, ng pondo para sa mga ghost projects? Sir, paano naging feasible yung flood, yung ghost?
Pero mababasag yung salamin, no?
Oh, sir, sino
Bigyan lang natin ng daan.
Sino pong may kasalanan? Ay, sino po bang ano, accountable doon? Pagpopondo sa ghost projects, sir. Kaninong galing yung mga proyekto na yun?
Sir, sir, in the spirit of transparency, bakit hindi na lang kayo mag-willing na ano, na mag uh, sumali po sa investigation?
Uy, okay, okay.
Hindi ba pwedeng ganon, sir?
Mababasag, mababasag salamin. Sige na, kunti na lang.
Tama na. Hindi ba pwedeng ganon, sir? Para mag, uh, maging malinaw po ang
Stop, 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 stop.
Oh, eh, palabasin na. Tama na. Tama na. Sir, sa Senate, sabi niyo po kasi may potential na sixty flood control.
Ang hirap maging reporter. <laughs> Pero yun, at least napaamin nila na wala, wala talagang kinalaman ng pat. Totoo naman yun eh. Kumbaga, kahit gusto pa, kahit naglalaway na sa proyekto yung mga D E, pero kung hindi isasaksak yun ng kongresista sa budget, wala rin mangyari. Kaya yan rin ang sinasabi ni Toby Tiangco kahapon at inulit rin niya sa another ambush interview na in-identify na niya si Zaldy Co. May nakakuha ng two billion through his Ako Bicol party list at yung bagong henerasyon party list na ang dating head nito, ito, kwan pa naman ito, governor ng Rotary Club namin dito sa, Ke- sa Quezon City, si Bernadette Herrera. Pero ngayon, ang representante nila ay si Roberto Nasal Junior Ito daw nakakuha ng two billion or two billion each ata na, na congressional insertion. So, panoorin natin ito. Interview. And thank you also, ha, Manila Times for this video. Kay Toby Tiangco. In-explain rin niya paano nangyayari yung mga insertions at bakit talagang sangkot na sangkot dyan si Zaldy Co. At siyempre, yung boss niya, front lang man si Zaldy Co ni Speaker Romualdez. Hmm, nawala.
Lagi, di ba? Yo, ayaw naman napakita, di ba?
Sir, sir,
Uh, hindi pa deny mo muna sa kanila para masaya. Eh kasi ganun lagi, di ba? Kaya tignan mo, katulad nung kay Mayor Magalong, o sige, pangalanan mo, ayaw na. O, oh, nagsasabi, deny nila, lalabas ko.
Sir, totoo ba local government na lang ang magre-request, hindi na raw manggagaling sa Congress?
Ah, hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi ko alam. No, two billion for, two, bi, two, over two billion for, ito, ito. Para siguradong eksakto hanggang, uh, oh, two two nine five, Ako Bicol, B H W two zero six four, tapos eighteen billion plus under Zaldy Co.
May note pa siya.
Aside from dun sa dalawa. Ah, thirteen, thirteen billion, sorry, thirteen billion na sila ang request. Hindi, hindi, hindi. Siya yung nag, siya yung requestor, tapos napupunta. Di ba kaya nga, di ba kaya sabi ng ibang congressman, di ko lang pangalanan, sabi niya, hindi ko naman alam paano napunta yan sa, sa, sa distrito ko, di ba? Hindi ko na
Ah, sorry, sorry ha. B H W, iba pala ito B H W. Ito na, ito nang ba, ito, ito pala B H W, Barangay Health Wellness Association Incorporated, party list rin pala ito. At, uh, ah, pero hindi naman ito nanalo ah. For twenty twenty-five, ah, pero twenty twenty-two. twenty twenty-two nanalo sila. So, na, na, nakasama pa sila sa, oy! Nakasama pa sila sa Kwan last year. At ang, uh, ang representante nito ay si Ange-, Angeli, Angelica Al Altabando, Altabano Co. Ah, yeah, oo. Ah, siya ay anak ni Christopher Co, kapatid ni Zaldy Co. Ah, kaya pala nakaku-, pareho nakakuha pa Ako Bicol at uh, anak ni Zaldy Co. B H W Party List. Binibili na lang ng mga mayaman yung party list groups eh. Ha? Grabe. For sale na lang yung mga party list groups. Grabe. B H W, remember it ha. Remember this group. Huwag natin iboto itong party list. Peke itong party list. Anak pa, anak pala ito, kapatid ni Claudine Co. Sina singer at online influencer na mainit rin ngayon. Mother nila is Lingling Co. Allah. Nanda, ito pala yung gumagamit ng mga eroplano sa travel nila from, uh, from Manila to Kwan lang, to Bicol. Grabe, pambihira kayo. Ito pala, sorry, hindi yung B H, kung hindi yung B H W party list. Okay?
<laughs> Pasensya na. <laughs> Ah, ah, dating Congresswoman Herrera D. Ah, okay ka, okay ka. Governor ko yan sa Rotary Club of, of uh, Quezon City. Sige, tuloy tayo. B H W na ang head ay uh, anak ni Christopher uh, Go na may-ari ng uh, uh, High Tone ata Builders, ha? Nakasama rin sa fifteen controversial builders. Ang representante ay si Claudine Co, kapatid. Ah, ano, ang representante si uh, si uh, Natasha Co, kapatid ni Claudine Co. Baka kung hindi pumutok itong kontrobersiya, baka sa susunod na eleksyon may panibagong party list na naman, pati si Claudine Co. <laughs> Sige, tuloy tayo.
Meron kayong in-interview na congressman, hindi ko alam paano napunta yan sa distrito ko. Sa distrito niya, may napasok doon na at least, um, nandun eh, papakita ko sana, at least two billion. So yung congressman na nagsabi na hindi ko alam paano napunta yan sa distrito ko, meron doon two billion requested by Zaldy Co, pumunta sa distrito niya. So ibig sabihin, yun na nga yung dugtong-dugtong eh, di ba?
Pero sir, hindi pa ba pabor doon sa kongresista na bigyan ng
Hindi pabor, ibig ko lang sabihin, ibig ko lang sabihin, di ba?
ah,
Bakit kailangan ang requestor is si Zaldy Co? Bakit hindi yung congressman ang requestor?
Sir, kung sa yung project na yon, yung two billion
So, yun na nga, kinonfirma niya yung sinasabi ni Ping Lacson na meron rin parking fee. For example, ubo, wala na, wala nang pwede magawa project ka doon sa lugar ni Zaldy Co. O sige, ilagay ko na lang dyan sa Zamboanga City. Kasi dyan kulang pa mga project. Ka, kahit hindi itutuloy ang project or kahit ituloy, pero dyan sa Zamboanga City. So, magbabayad sa, sa congressman sa Zamboanga City, pero sila, uh, sa kanya malaki ang kita, ang kwan, ang komisyon. Ganon. Yun ang sinasabi. Kaya yan ang insertion. Hindi lang ini-insert sa budget, ini-insert pa sa ibang lugar na hindi kahit hindi lugar nila. Example lang yun. Pwede sa Basilan, pwede sa Jolo, pwede sa Maguindanao, ganon.
may nangyari naman, sir.
Ano no?
Doon po sa nirequest ni uh, Kong Zaldy Co na ibinigay.
Kung nagawa?
Opo, nakuha.
Hindi, naka-hold nga yun eh. Yun yung mga naka-hold. Yung sinasabi ko naka-hold. Part, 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 part of F L R. Part of F L R.
So kung dapat mag-independent ba the investigation?
Dapat sa, I said, ah, eh, nakita nyo naman, di ba? Hindi nga pwede, sabi nila, hindi nga pwede mag-testify as resource person ang congressman. Eh, paano kung yung congressman ang, ang uh, may problema? Paano mo siya iimbestigahan kung hindi siya pwede maging resource person?
So yan, nirereklamo pala at uh, blinag na natin yan kahapon. Nirereklamo pa rin ni Toby Tiangco dahil hindi pinagbigyan yung proposal niya na itawag, itawag sa investigasyon si uh, former Appropriations Committee Chair na na uncle ni Natasha Co na B H W, B H W Party List para i-depe-, i-, i- sagutin yung mga issue ng insertion sa sa pekeng uh, investigasyon sa uh, infrastructure, uh, sa kwan for uh, flood control project sa House of Representatives na ang tawag ay Infracom but better known as Protect, Cover Up the Congressman Com. <laughs> Kasi yan naman gagawin yan. Hinarangan nila yung proposal ni Toby Tiangco para itawag si Zaldy Co na Appropriations Committee Chair sa next hearing at si Grace Poe, former Senator Grace Poe na head ng Finance Committee ng uh, Senado uh, in the, in the last Congress, in the nineteenth Congress. Yan, kasi sila yan nagluto yung naalala nyo, mga blank form ng budget. Totoo yun. Yun. So, uh, dito na, medyo lumiliwanag na talaga. And we will be keeping watch on this issue. Lalo na ha, dito kay uh, pani, uh, bagong pangalan na lumabas na controversial kongresista na naman. At ang bago dito ay ito si Natasha Co na anak ni Christopher Co, kapatid ni Zaldy Co. Yon, ha. We have another vlog on this matter later on. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.